Mailalagay na nga pala natin ang paborito nating betta sa magandang aquarium. Kung inyo nga pala matatandaan, ito nga pala yung pinagawa natin kay A M B Aquascape. Dumating na rin pala yung in-order natin sa Shopee na paglalagyan natin ng mga aquarium. So paano guys? Tara! Maaga nga pala akong gumigising para pakainin itong ating mga alagang isda. Sa mga nagtatanong nga, dalawang beses nga pala ako nagpapakain ito sa loob ng isang araw. Kung mapapansin nyo nga, dumadami na rin ang ating mga alagang isda. Karamihan nga pala sa ating mga alaga ay mga gapi. Ito nga pala ay pinaparami ko pa para maibenta. Magagamit ko na nga rin pala itong ating top filter. Nalinis ko na nga rin pala to at nalagyan na ng mga bato. Bali guys, dito nga pala natin siya ilalagay sa ating ref tub. Matagal na rin kasi natin itong hindi nalilinis at tinubuan na rin ng mga damo. Char, buong akala ko nga inaitapon na natin tong aparato natin sa tubig. Tinesting nga muna natin to, mabuti na lang gumagana pa. Paalala ko nga pala sa inyo na kapag meron pa tayong gamit na pwede pang gamitin, huwag muna nating itapon. Makakatipid-tipid kasi tayo dito na hindi gumagastos na malaki. Makikita nga pala dito guys na sobrang dumi ng tubig. At dahil nga pala sa ating top filter, mabilis tong lilinaw. Kamustahin naman natin itong aquascape na pinagawa natin kay A M B. Ilang araw ko na rin kasi ito binababara ng tubig at pinapalit-palitan. Ginagawa nga pala natin yung para matanggal ang mga chemical. Pagkatapos nga pala natin maglinis, maglalagay naman tayo ng stock water. Ginagawa nga pala natin itong pag-i-stock para matanggal ang chlorine. Dito kasi guys ay maiiwasan natin ang pagka-water shock ng anumang uri ng isda. Kung mapapansin nyo nga pala itong mga damo, ito nga pala ay isang artificial. At kung ilalagay nga pala natin dito ang totoong water plants ay malalanta lang. Ang naiisip ko nga palang ilagay dito ay betta fish. Ito kasi mga isda na to ay hindi na kailangan ng oxygen. Kaya naman guys, namili na ako ng paborito kong isda. Kumuha na nga rin pala ako ng plastic ng yelo dahil ito ay ating i-acclimate. Napakabilis talaga mag-green water ng ating mga aquarium. Halos kakapalit lang kasi natin to ng isang araw. Okay na okay lang to sa atin dahil napakarami nitong benepisyo. Bali guys, ito nga pala yung ilalagay natin sa bago nating aquarium. Hindi ko na nga alam kung mustard ba to o yellow base. Nagmumolt pa kasi siya at pabago-bago ng kulay. Mga thirty minutes muna natin siguro siyang i-acclimate bago natin tanggalin sa plastic. Makikita nga na medyo naninibago pa itong ating alagang isda. Medyo malaki kasi ito sa una niyang tirahan. Bukod kasi sa malaki ay napakarami pang detalye. Tulad na lang ng bato, buhangin at artificial na damo. Nakakaaliw lang pagmasdan dahil meron pang maliliit na sanga. Dito ko nga pala siya ipepeso sa may taas ng ating aquarium. Hindi kasi ito pwede sa ibabaw ng mesa, baka ito ay mabasag. So ano pang inaantay nyo guys, magpagawa na rin kayo nito kay A M B Aquascape. Sa interesado nga, paki-message na lang sila sa kanilang Facebook page. Nung isang araw nga pala ay dumating na yung istante na in-order natin sa Shopee. Ito kasi ipaglalagay natin ng mga aquarium. Malapit na rin kasi magbukas ang bago nating business. Ito nga pala ay ating inuutay-utay para hindi gaano masakit sa bulsa. Bukod nga pala sa isda ay magbebenta na rin tayo ng mga pagkain. Magbebenta na rin pala tayo ng mga ilaw at mga oxygen. Napakarami na kasi nagme-message sa akin na magtayo daw ako ng pet shop. Ang kaso lang guys, mukhang mali ata ang na-order natin sa Shopee. Napakalambot kasi ng kanyang mga bakal. Ito nga pala ay matutupi mo gamit ang kamay. Bukod nga dito ay kahoy din yung kanilang na-deliver. Ito nga pala ay mabubulok kapag nilagyan natin ng mga aquarium. Kaya naman guys, kailangan na natin tong ibalik. Ang tingin ko nga pala dito ay hindi rin magtatagal dahil hindi mukhang matibay. Mabuti na nga lang hindi ko pa nasisira ang karton. Magagawan pa natin to ng paraan at mareremedyohan. Huwag din pala natin kakalimutan ang waybill. Ito kasi ang ating kakailanganin kapag magbabalik tayo ng item. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!